Wheel bearing replacement.
So, check muna natin kung saan yung bearing na may maingay. So, nalaman na natin kung saan banda, dito sa may kanan. So, ayan, natanggal na natin itong hub. So, dali na natin sa may machine shop at patanggal na natin. So, ayan, pinipress out na para malagay na natin yung bagong bearing na nabili natin. So, ayan. So, ito na yung bagong ipapalit natin doon sa may hub ano. So, kabit na natin yung bago. Ay, pakabit na pala natin yung bago. So, ayan, patapos na.